Guys, gusto nyo bang matuto kung paano ang pag ang tamang pagkabit ng wire? Sa videong ito guys, panoorin natin to kung paano niya ito ikakabit. Pwede natin itong sundin guys. Panoorin natin to kung kanyang ginagawa. Simple lang ito guys. Makakatulong ito sa atin na hindi na tayo magbayad pa ng mga eksperto nito. Dahil kayang-kaya naman natin to guys kapag alam natin to ang kung paano. Sundan lang natin to ang kanyang mga ginagawa guys. Madali lang pala guys. Yan o. Sa video kasi guys, mas madali nating matutunan kaysa mag, kung ano, mag, magpersonal tayo na gumawa. Oh, kita, kita natin guys no kung paano niya ito ginagawa. Hindi na tayo kailangan pa magbayad ng mga electric electrician guys. So, hindi na natin to, kaya natin to. Kaya natin to. Oh. Dahil mas makatipid tayo sa gastusin, lalo na't mag, mayroon tayong mga gustong ikabit sa ating mga, like for example, ilaw. Kaya natin na tayo-tayo na lang gumawa. Hindi natin kailangan na magbayad pa ng mga electrician. Basta may alam tayo guys, kayang-kaya natin yan. Hindi na kailangan natin magbayad pa. Malaking tulong talaga itong mga life hacks na to guys, para sa ating hindi hindi alam kung paano ang yung tamang pag pagkabit ng wire. Napaka-simple lang guys, di ba? Simple lang. Very simple. No need na nating mag-hired para na electrician para sa